Lagi nyo talagang tinatanong kung bakit na-wash out ang mga hair color minsan na pinapa-color nyo. So ito yung hair ni ma'am guys. Actually talaga guys, once na nagpapa-color tayo tapos yung mga kinukulay sa atin is hindi talaga yung applicable na uh, procedure at yung pinakagamot na ginagamit natin is talagang magaganito talaga yung kalalabasan after two weeks. Tapos ito guys, na-appreciate nyo lang minsan yung pinaka-hair color nyo ng mga ilang araw pero mag-o-orange na siya at nag-gold na talaga. So yun guys, ito yung pinaka-before ni, ni ma'am, tas kinorek natin. So uh, bago natin kinorek, so nag-haircut muna tayo kasi gusto niya niya for a change din na medyo maikli. Tapos ito guys, ito yung sinasabi ko lagi sa inyo kung bakit mawawash out minsan yung pinaka-hair color natin. Pag nagpapa-highlights kasi tayo, tapos yung highlights niya guys is hindi pa talaga luto or hindi pa talaga tama sa mga strand natin at hindi pa talaga siya as in yung uh, tamang procedure guys. Talagang kahit ilang beses mo yan papatungan or kahit ilang beses nyo talagang ipapa-highlights yan, kung talagang mali yung developer or yung procedure na ni, uh, nilalagay dyan yung mga application niya. So, uh, mag-gold talaga siya guys. So, meron talagang technique na kung paano siya ilagay yung highlights at yung pinaka-lowlights, yung tama talaga. Tapos, sundan yan sa mismong pinaka uh, product nyo na pinaka-maintenance nyo. Yun yung pinaka-importante talaga guys. Kahit naman maganda yung uh, hair color nyo, kung wala kayong maintenance, as in talagang yung iba talaga mag-gold na at saka mag, uh, mag-orangey color. Pero yun guys, kahit wala kayong maintenance or maganda naman yung pagka, ano guys, maganda naman yung pagka-highlights tapos nag-blend yung lowlights, so hindi naman siya ganun na yung parang nag-golden na nag-o-orangey color. Pero mas better talaga na meron tayong uh, maintenance na gagamitin. Pero kung wala namang maintenance na ginagamit guys, meron talagang uh, technique kung paano i- i-process yung lowlights and highlights para kahit tumagal yung color, hindi siya mag-golden na mag-orangey color. So yun guys, so pag once na gusto mong meron kang ano maintenance, so mas better kasi mas lalong gaganda talaga yung pinaka hair nyo. So yun guys, after nung highlights, winash na natin, shampoo and conditioner kung talagang maluto na yung uh, gusto nyong highlights. And then after nyan guys, yung pinaka uh, lagay nyo doon sa shadow roots, isunod nyo na rin yung pinaka hair color nyo sa mismo pinaka main color yung nasa baba. So eto guys, kailangan nyo siyang i-blend nyo siya ng husto na kailangan nyo talagang manipis lang yung pag uh, section nyo para talaga yung the whole process, yung hair is talagang malalagyan nyo lahat.
ng hair color. So kasi minsan pag nagmamadali tayo, talagang magpapatsi-patsi yung color at hindi malalagyan lahat. So kailangan talaga na bigyan natin ng oras at hindi natin mamadaliin yung procedure kasi tayo din naman ang ano. So let's move on na naman tayo sa application. So ayun guys, yun yung sinasabi ko, bakit nagwa-wash out ang hair color dahil din sa minsan sa procedure ng lowlights and highlights. Kahit walang maintenance guys, kung talagang maganda yung pagka-process ng lowlights and highlights, hindi siya mag-gold at hindi siya mag-orange. Tapos yung maintenance lang guys, yun yung pangpatigil lang din na talagang uh, magaganda pa rin yung pinaka-outcome ng highlights at saka yung lowlights. Yun yung katotohanan guys na bakit nag-aano yung pinaka-hair color nyo. So kailangan na talagang uh, sa trusted hairstylist nyo ipapagawa or talagang magpapakonsult ko kung ano ang mas better. And then after nyan guys, kung talagang na-process na yung pinaka-hair color, so yun guys, ibabad nyo lang siya ng fifteen o thirteen, twenty minutes. And then mag-treatment kayo guys. And then yun guys, i-conditioner nyo ulit. And then yun yung before at ito yung after. Tingnan nyo yung after guys. Grabe, napaka-bonggang color. Tas wala na yung orangey color, tas wala na yung nag-gold. At the same time, meron na siyang natural lowlights and highlights. At talagang tingnan nyo naman yung roots na meron siyang uh, pinaka-darker na shadow para once na humaba yung virgin hair, hindi siya yung meron siyang linya na nagiging parang blonde to black. So, tingnan nyo naman. At ito guys, hindi na rin siya mag-gold at mag-orange at talagang maganda pa rin yung result nito dahil kinorek natin yung lowlights and highlights.